Hi Shay, naniniwala ba kayo sa kulam? Marami nagsasabi na hindi daw totoong kulam, barang, at marami pang iba. Pinagtatawanan ko nga lang niya kapag nakakarinig po ako ng ganyan. Eh sino ba naman ang tangang maniniwala na kayang lumabas ng ipis sa loob ng katawan? Kung bulate siguro maniniwala pa ako. Pero yung mga hayop, malabo. Di rin ako naniniwala na nagkakaroon ng pagbabago sa katawan ng isang tao kapag kinulam ka. Ang isip ko, sakit lang. Marami sa amin yung nagsasabi na totoo daw talaga kulam, lalo na sa mga lola ko. Pero pinagtatawanan ko lang po lahat yan. Parang malaking kalokohan na makulam ka ng isang tao kahit hindi ka naman niya kilala. Para sa akin, ang dahilan ng ganyang klase ng mga sakit ay stress. At may mga sakit din tayong hindi mapaliwanag. Dito sa Pilipinas, usong-uso yung mga manggagamot. Pinagtatawanan ko lang po lahat yan. Ang pakiramdam ko, gusto lang nilang perahan yung mga taong nasa paligid nila at dumiskarte para sa ikabubuhay nila. Hindi talaga ako naniniwala. Pero nabago yung pananaw ko simula nang makita ko si Aling Tess. Kapitbahay namin si Aling Tess. Malapit siya sa mga tiyahin ko, pati na rin sa nanay ko. Lagi sila nagchichismisan sa labas ng bahay namin kaya inis na inis ako sa pamilya ko dahil mahilig makapagchismisan sa ibang tao. Alam mo yung sariling buhay na lang nila, chinichismis pa nila. Tapos sobrang hihilig pa na mag-imbento ng kwento para lang paniwalaan ng iba. Minsan narinig ko sila nagkukwentuhan about sa mga manggagamot, pero hindi naniniwala si Aling Tess. Ay nako, puro kalokohan lang yung pinagsasasabi nyo. Kung ako sa inyo, maghanap buhay na lang kayo araw-araw nang meron pa kayong kitain. Hindi totoo yung mga ganyang klase ng bagay. Imbento lang yan ng mga tao na gustong kumita. Pareho kami ng pananaw ni Aling Tess. Kaya sobrang natutuwa ako sa mga sinasabi niya that time. Tinatawanan siya ng mga katsikahan niya dahil sa mga pinagsasasabi niya. Mahilig kumontra si Aling Tess. Mabait siya pero may pagkadalahira ang bunganga. Mabilis umiinit ang ulo ni Aling Tess. Sobrang weird nga eh kasi marami nagsasabi na talagang may pagkadalahira yung bibig niya. Prangka din siya at mahilig magsalita ng masasakit na salita.
Mahilig din siya magbigay ng opinyon kahit hindi naman siya tinatanong. Nagbago lahat ng pananaw niya na yon simula nang masabing nakulam siya. Habang namimili daw siya sa palengke, sa pinuntahan nilang lugar sa may probinsya, meron daw isang lalaki na nag-alok kay Aling Tess ng mga paninda niya. Pero sinabi ni Aling Tess na kesyo mahal daw ang paninda nito, tsaka madali daw makuha. Hay nako manong, napakamura lang ganyan sa Maynila. Tapos dito binibenta mo mahal-mahal. Grabe naman yung presyo mo. Tubong lugaw ka naman. Yun daw yung narinig nila sinasabi ni Aling Tess. Marami pa silang sinabi tungkol sa mga narinig nila na sinabi ni Aling Tess pero wala na nagsalita. Natawa na nga lang daw sila sa mga sinasabi ni Aling Tess dahil medyo masakit daw talaga. Parang na-offend yung matanda sa sinabi niya. Kaya lang nagulat daw sila nung nagalit yung matanda. Sinabihan daw si Aling Tess na, napakamata pobre mo. Maniwala ka sa akin. Panoorin mo kung anong mangyayari sa'yo. Nagalit daw si Aling Tess at nagsalita. Ako, wag mo kong tinatakot-takot ah. Hindi ako natatakot sa'yo. Sinasabi ko lang yung totoo kasi overpricing ka, sabi ni Aling Tess. Inawat daw si Aling Tess ng mga kaibigan at pininsan niya kasi magkakasama sila. Pero gaya ng nakagawian, wala silang nagawa kasi matapang talaga si Aling Tess. Napakayabang mo, akala mo kung sino ka? Kaya mo, iha, mawawala rin ang ganda ng balat mo. Maniwala ka sa akin. Tinitigan daw ng matanda si Aling Tess na matagal, matalim. Parang nakakatakot nga raw. Pero syempre, hindi nagpaigdaig si Aling Tess. Sinabi niya hindi siya natatakot at gawin nito yung gusto niyang gawin, hihintayin daw niya. Pagkatapos ng hapon na yun, nang umuwi na sila sa bahay, nagsimula nang magsusuka si Aling Tess. Sumama yung katawan niya, sumama yung pakiramdam. Akala nila pagod lang sa biyahe kaya nagkaganon. Pero parang may mali kay Aling Tess. Siya, alam mo, kitang-kita ko talaga yung nangyari sa kanya. Ako mismo nakasaksi dahil araw-araw pinanonood ko yung pagbabago niya. Nagsimula na siyang manghina, hindi na siya nakakalabas ng bahay. Natatakot na siyang lumabas kasi sobrang dami daw ng allergy na tumubo sa katawan niya. Para siyang ginagalis pero hindi ko masabing sakit sa balat dahil para siyang kahoy na nababalatan.
Alam mo yung natatanggal yung mga balat niya nang hindi ko maipaliwanag kung bakit. Wala namang sugat. Nagsimula lang daw mag-dry ang skin niya. Kaya niniisip nila at inakantyawan pa nila na mag-lotion ka kasi. Ang pinagtataka lang nila, malaki pinagbago ng katawan niya. Namayat siya. Halos hindi na rin makapagsalita. Isang linggo yung lumipas, halos ang laki na ng pinagbago niya. Bumibili siya doon sa may tabi ng bahay namin pero nakikita ko na sobrang hinang-hina siya sa katawan niya. Tsaka parang naaagnas na tao. Alam mo yung nakakahiya man sabihin pero para siyang naaagnas na. Nakakatakot tignan pero mas lamang sa akin yung pandidiri kasi kakaiba talaga yung dating ng kutis niya sa akin. Pakiramdam ko para siyang nabubulok. Maraming kumakausap kay Aling Tess pero parang wala siya sa mood palagi. Mainit ang ulo, laging sumisigaw sa bahay nila ng tigilan mo na ako, ayoko na. Noong panahon na yon, dinala siya sa doktor para sa balat pero mas lumala pa yung kondisyon niya. Mas lalong lumalim yung ukit sa balat niya. Parang nabibiyak na lupa. Alam mo yung parang nagsusugat-sugat pero hindi mo makita yung dugo. Pero isa lang ang alam ko, nakakadiri. Minsan pinag-uusapan siya sa amin. Siguro daw namamatanda o nakukulam. Pero dahil hindi naniniwala yung pamilya sa kulam, walang nagdala sa kanya sa albularyo. Hanggang sa isang beses tumatakbo siya. May dalang tubig. Sigaw ng sigaw na mahapdi daw ang katawan niya. Hindi ko makakalimutan yun dahil kitang-kita ko yun ng dalawang mata ko. Kasama pa yung nanay ko sa umawat sa kanya at pumigil. Grabe, nakakatakot. Hindi ako naniniwala sa mga sanib, kulam, pero sa nakita ko sa kanya habang tumatakbo siya na namumula ang mga mata. Parang pagod na pagod at uhaw na uhaw. Tumaas talaga yung balahibo ko. Iniisip ko na baka siya yung halimaw. Dumaan pa yung mga araw. Marami na nagpayo sa mga pinsan at kapatid niya na kumuha na ng albularyo. Wala na kasing magawa sa kanya. Kahit anong pakiusap sa kanya at sigaw lang siya ng sigaw. Hindi na kumakain, hindi umiinom ng tubig. Isang araw dumating yung albularyo na nirekomenda ng kapitbahay namin sa kanila.
Pinagkakaguluhan sila halos ng mga tao sa kanila dahil yung papag nila nasa labas lang mismo ng bahay. Kaya kitang-kita yung tao doon. Nang panahon na yun, halos 3 araw hindi lumabas si Aling Tess. Kaya nung inilabas siya galing sa bahay, nagulat kaming lahat dahil nakakatakot yung aura niya. Nakaupo siya sa papag, humihiling ng masasarap na pagkain. Sobrang iba din po yung boses niya. Parang hindi si Aling Tess yung kausap nung manggagamot. Pero syempre dahil hindi naman kami naniniwala that time, nanonood lang kami sa labas. Pero hindi ko makalimutan yung halos umikot yung ulo ni Aling Tess. Pagkatapos niyan sabihin yung salitang pabili. Pabili, sabi niya. Nagulat yung manggagamot dun sa reaksyon naming lahat dahil talagang takot na takot kami. Maaari lamang po lumabas na lang po kayo muna, no? Kasi po bawal po talaga na maraming tao dito sa loob. Kaya pagkatapos nun, lumabas na ulit kami. Makalipas ang ilang araw, patuloy pa rin ang gamutan nila at hindi daw maalis yung kaluluwa sa o mangkukulam sa katawan ni Aling Tess. Pakiramdam namin hirap na hirap na siya. Pulang-pula yung mata, sobrang tuyot na tuyot na, payat na payat, at parang pagod na pagod na. Minsan daw nagsasalita si Aling Tess na pagod na ako. Pero mamaya tatawa. Ang nakakatakot pa ron, humingi pa ng sigarilyo, ng tabako. Ang hiling niya, yung pinakamakapal na sigarilyo daw ang bilhin para sa kanya. Nagulat yung lahat kasi hindi naman marunong magsigarilyo si Aling Tess. At ang mas kinagulat namin kung gaano siyang kagaling humithit, kahit na ang pinagawa niya ay nasa loob ng bibig niya yung siga o apoy ng sigarilyo. Grabe, natakot talaga kami. Kakaiba siya tumitig. Kumukuyakoy pa siya ng paa kaya talaga nakakakilabot. Makalipas ang ilang araw, hindi pa rin siya gumaling. Iyak nang iyak yung mga kamag-anak niya kasi halos hindi siya makalakad. Halos nanghihina na. Ngayon, gumawa ng paraan ng manggagamot. Sabi niya, humiling ka at bibigyan kita ng lahat ng gusto mo. Humiling siya ng maraming maraming barya sa isang malaking-malaking mangkok. Punuin daw yung mangkok ng barya, ng pera.
Tapos laking pagtataka nila ng parang lumakas uli si Aling Tess, nakatayo, umupo. Pagkatapos nun, nagkuyakoy ulit. Parang hindi talaga siya yung kausap na manggagamot. Pero dahil sa galit, yung kapatid niya lumapit. Kinasa yung baril at tinutok sa ulo niya. Pag hindi ka umalis diyan, babarilin ko yung ulo mo, papatayin kita. Akong papatay sa'yo. Nagsalita yung katawan ni Aling Tess. Ah, ganun ba? O sige. Sabay nagalit naman yung manggagamot. Hindi niyo po dapat ginanon. Bakit niyo po ginawa yun? Sinabi ng katawan ni Aling Tess na siya na lang ang papatayin ko. Ngayon na. Grabe yung kilabot na naramdaman namin nun kasi nasa labas sila mismo ng bahay nang nangyari yun. Pagkatapos nun, walang ano-ano. Ni hindi tumagal ng 5 minuto. Humiga si Aling Tess at hindi na huminga. Sinabi ng manggagamot na tapos na po, wala na po tayong aasahan. Nagalit na po siya. Nakakatakot talaga yung part na yun. Ayun, naiwan si Aling Tess. Bangkay na nang matapos. Hindi ako naniniwala sa mga ganong klase ng pangyayari, pero sa mga nakita ko, napatunayan ko na marami palang kayang gawin ng mga mambabarang, mangkukulam. Di ko alam kung maniniwala kayo. Pero naniniwala ako na may mga ganyang klase talaga ng tao dahil marami ring masasamang tao sa mundo. Mag-ingat po kayo. Maraming salamat po.